Magandang hapon po sa inyong lahat. Um, matagal na hindi pa ako nakapag-upload ng aking videos. Noong simulang June, uh, tatlong araw po kami bakasyon sa Cebu. Ngayon, nasa nine hundred subscribers na yung aking YouTube channel. Yan sa video nito kung paano magpalit ng headlight bulb ng Kawasaki Barako two one seven five. Barako one at Barako two yung unang labas ng headlight. Ito po yung uh, isang headlight bulb. Makoto brand to. Mas maganda ito. Ito yung tools. eight, ten combination spanner range. Isang four by Phillips screw. Tapos ito, yung pang-improvise. Galing to sa Osram para hindi mabasag yung headlight bulb. Okay? Tapos ito, yung dark pin, pang tanggal sa socket ng wire. Ito po, tatanggalin natin yung yan, yung eight by ten. Ito. Gagamit po kayo ng eight. Yan, eight. Dito, yan. Para basic na basic na kayo magbaklas ng cowling. Para hindi na kailangan pumunta sa mekaniko. Kaya-kaya mo yan, guys. Pasensya na po kayo guys ha. Wala pa ako tagahawak ng video. Tapos ito, kabilaan pa yan, ten millimeters to. Yan. Uh, ten. Yan, ten millimeters to, guys. Make sure na hindi to mahigpit to guys ha, para hindi malos thread or maputol to. Dapat sakto lang yung higpit lang guys.
Ito na guys, tinanggal ko lang itong cowling. Kung gusto nyo, uh, mas maganda ito tingnan, itong cowling. Ito, madali lang to ibalik na to pag binaklas nito, ganun pa rin uh, yung kinalas mo to. Sunod naman ito sa dalawa to, four by screw. Ito po, four by Phillips screw. Make sure na hindi to mawawala itong screw saka bolts kapag nagkakalas kayo nito ng headlight. Ito na guys, nakalas, natanggal natin ng dalawang four by screw. Pwede na to tanggalin to. Then ito, tatanggalin po natin yung, ayan yung nakaputing socket nito sa headlight to guys. Kasi ito, isa po kasi yung tagahawak cellphone ko, tapos isa tagahawak to ng headlight to. Para sure na hindi madamage to. Ito, tatanggalin natin to yung lock sa headlight. Yan, basic na basic nito guys. Yan, ito, ito yung lock na may spring. Kailangan to ibalik nito. Tapos itong uh, guide nito, pag kinalas to, ganun pa rin ito, I ilalagay nito kapag kinabit nito sa headlight to. Itong guys na to, halos nasa eleven years na ito. Parang ten year and eleven month old tong headlight lens to. Yan, medyo kinalawang to kasi guys. Okay guys, papalitan natin ito ng headlight bulb. Okay guys, ito na. Kung paano ito tanggalin ito. Ganito lang guys, i-press nyo lang ito. Yan. Ito, tinutulak siya to guys. Yan. Ito medyo mahirap tong tanggalin ito.
Ito yung pinaka-disadvantage nitong uh, headlight socket ng Barako nung unang labas to guys. Barako one at Barako two. Hindi gaya sa latest model ng Barako two at Barako three na may H four, madali lang siya ipalitan. Samantala ito, uh, medyo nahirapan ito. Kailangan counterclockwise to. Hirap kasi itong may twist to. So, hirap tong guys. Ay, press. Ah. Yan. Ito guys. Yan. Ito. Medyo matigas to kasing spring. Kaya papalitan natin to ng mas maliwanag na. Ito guys, halogen super white to. Makoto brand. Ito mas maganda. Uh, nasa one hundred peso ito. Depende sa presyo sa shop. Meron po sa Shopee at Lazada ito. Yan, i-search nyo na lang Makoto. Ito kasi, doon lang sa malapit mismo ng nilakaran ng shop namin to. Bubuksan natin to. Yan. Yan. Make sure may cover naman to. Then, ito, pagtapatin to ng butas. Yan. Hanapin nyo lang dito. Yan. Isa, dalawa, tatlo, ito yan. Yan, guys.
Yeah. Yun guys, madali lang siya ito. Itong dapat uh, hawakan nyo lang dito. Huwag to sa lens. Kasi matindi si mabasag, mabasag ito guys. Kailangan dito lang po mismo hahawak. Kasi pag ito ay pag nagtatanggal kayo nito. Yan. Itong kanina na pakita ko kanina sa video. Dahil ah uh, ito yung lock niya guys. Ito yung guys, inong diskarte ko paano pabaliktarin ng low at high beam wire ito. Ito po ay tatanggalin to. Ayan. Yung wire ng low beam, red and yellow. Tapos high beam, red and black. Yung red and yellow, ililipat dito sa pangatlo. Tapos yung red and black, ililipat po dito sa pangalawa. Ito, gagamit po kayo ng ito, yung lumang dark pen ito. Ito, susundutin nyo lang dito guys, yung tanso. Ayun. Para hindi na po kailangan putulin ng wire. Gusto ko ito, mas malinis na tingnan. Yan. Then, to, aayusin na lang nito. Yan. Yung iba kasi guys, ginagawa ng ibang mekaniko. Uh, pinuputol niya. Tapos, dinugtungan ng electrical tape. Uh, nagkakaroon po kasi ng shorted po guys. Kaya wag po gagawin ninyo sa motor. Dapat uh, malinis din tingnan nito. Yan. Dito guys, ililipat niyo yung, yung red and black dito sa Low beam. Dati to ay high beam. Dito. Dito, dito po sa pangalawa guys. Ayan. Tapos ito, ayusin natin tong wire. Tapos ito, yung red and yellow, dati to sa low beam. Ililipat dito sa pangatlo na ano, sa high beam. Yan. Yan guys. Ganito lang maglipat ng low and high wire. Di na po kailangan putulin to. Yan. Mas malinis na yung tingnan nito. Yan. Stock to ng ano to, Barako two. Punta tayo sa headlight lens. Ito, ibabalik natin dito. Ayan, ito po yung guide. Suot nyo lang nito guys. Suot nyo lang to. Madali lang to. Then, ito yung lock. Huwag nyo kakalimutan guys. Then, ipupush nyo na lang dito. Then, twist natin ng clockwise. Yan. Okay. Ito na siya guys. Original to ng headlight lens to. Pang Barako. Yan. So, pag nagtatanggal kayo ng headlight lens to, uh, ganun pa rin ibalik sa naka-screw saka ano, bolt. Okay. Okay guys, naikabit natin to. Ayan. Ito na yung kulay blue na headlight bulb. Ayan. Bubuhayin nito kasi to, naka-off to guys. Ayan. On. High. Low. Ayan. Ito yung guys. Nakaloto guys. So switch ko ng high. Ayan. High. Low. Okay. Ayan.
Sana may natutunan ng aking videos guys kung paano magpalit ng headlight bulb, pabalik rin ng low and high wire na hindi kailangan putulin. Dapat mas malinis na tingnan at hindi na po kayo pumunta sa mekaniko. Basta kaya-kaya mo yan guys, okay? Sa sipag at tiyaga yung aking channel, nasa nine hundred subscribers. At maraming salamat. Ride safe and God bless you.